Mga kaagoy!
Is
Isa ito sa pinakasulit na UNLI Fiesta Buffet na natagpuan nga natin sa Pangasinan.
Nray
Dahil lahat nga ng pagkain na hinahanap natin ay andito mismo.
ay good
Good news, dito nga lang yan sa Dagupan City na ito dapat ang kailangan puntahan.
ni panigurado gra
Panigurado, sulit ang pera mo nga dito. Grabe, sobrang saya at mag-e-enjoy ka talaga kakakain dito. Kaya kung ang hanap nyo ay UNLI Buffet na napakasulit, ito na nga yung marerecommend ko nga sa inyo.
kaya et may
May natagpuan nga tayong UNLI Fiesta Buffet na napakaganda nga ng dining area, napakalinis at maaliwalas.
na na tara dahil nan
Tara nga dito mga kaagoy. Dahil first time nga ito sa Pangasinan na meron niyang napakasulit na UNLI Buffet.
mapay boy
Mapasipod, lechon baboy, bagnet, crispy pata, Filipino dishes, mga gulay at marami pang iba. Sa kanilang kanin, dalawang klase nga ito.
sa
May plain rice at fried rice.
may
Ganitong klaseng seafood na napakarami niyang nakadisplay nga dito sa harapan mo.
na la
Lahat ng yan mga kaagoy ay talagang unli. One to sawa mo nga kakainin lahat yan.
one wala bas
Wala ngang pipigil nga sa inyo. Basta't kaya niyong ubusin ay pwedeng pwede.
man
Monday to Sunday nga ang UNLI Fiesta Buffet nga dito. At ang presyo nga nito mga kaagoy, Monday to Thursday ay nasa four hundred ninety-nine pesos.
at ma
At Friday to Sunday, five hundred ninety-nine.
as
Dito nga lang yan sa Simeona's Bar and Restaurant.
dito mat
Matatagpuan nga lang sila sa Bonuan Guiset, Katakdang. Kasing tabi nga lang sila ng Petron.
kasing at mar
At ito nga ang kanilang physical store. Makikita nyo na nga sa taas na meron ngang Simeona's. Kaya tara, pasukin na nga natin itong nagtitrending.
kaya na napakasulit na talagang di ba
Napakasulit nga. Talagang mabubusog ka. Diba napakaastig? Grabe ang seafoods nila dito.
malala at
Malala kung malala. At talagang mapaparami ka talaga ng kain dito. Eh ganito ba naman karami na seafoods na pwede mo ngang kainin?
eh na
At ganun rin sa kanilang lechon.
ay
Kahit makailang beses ka ngang kumain yan ay pwede. At marami pang iba.
at tulad
Tulad na nga lang itong binababa nga nilang lechon belly. May lechon na nga, may lechon belly pa.
may
At sa mga mahilig sa sushi ay meron nga para sa inyo.
at mer at
Meron nga sila ditong iba't ibang sushi. At merong ring bagnet, crispy pata at ulo ng baboy.
ay
Ay totoo nga yung nakikita nyo nga mga kaagoy.
pag
Pagdating naman sa kanilang Filipino dishes, napakarami nga ang pwede nga piliin.
nas
Kung naumay nga kayo, meron nga sila ditong mga gummy candies. May mga dessert tulad ng maha, macaroni salad at gelatin.
may ma etin
Ito nga ang subukan nyo UNLI Buffet sa Dagupan City na sigurado hindi masasayang ang pera nyo.
ni et
Ito talaga ang inaabangan ko talaga sa lahat.
et
Itong kanilang lechon na talagang panalo sa lasa. Sulit talaga ang pera mo talaga dito.
sa map
Mapabata or matanda ay talagang nag-e-enjoy habang kumakain.
Hi ma'am, good afternoon po.
Hello, good afternoon.
Ma'am, ano po yung ino-offer niyo dito sa Simeonas?
Ah, bali, meron po tayong ah, unlimited fiesta buffet dito po sa Simeona's Bar and Restaurant.
Bali, magkano to ma'am?
Ah, ang rate po natin po, Monday to Thursday po, ah, four ninety-nine. At Friday to Sunday, five ninety-nine po. Ah, available po siya ng lunch tsaka dinner po. Mag-i-start po tayo ng eleven A M hanggang ten P M.
Ano po yung mga pwede nilang kainin dito?
Ayan po, ang ating mga menu po. Ah, mayroon tayong mga lechon, lechon belly. Ayan po, ah, may mga more seafoods tayo. Ayan, ali, ah, mga alimango at mga steam hipon, tahong. At saka may mga barbecue po tayo. Ayan po, marami tayong mga barbecue. Pwede rin, mayroon din po tayong mga fried na mga seafoods. At pwede po tayong magpaihaw. Ayan po.
Fresh na fresh po yan. Meron po tayong talaba, unlimited talaba din po yung mga yan. Lahat po yan po unlimited.
At talagang pinipilahan.
Map
Paibang bayan ay talagang sumusugod dito.
kay da
Kaya tara na dito dahil marami nga tayong kakainin.
lahat.
Lahat nga ng pagkain ay siserve nila ay talagang mainit.
Grabe, eto na ata yung pinakasulit na napuntahan kong UNLI Buffet. May lechon, may seafood, Filipino dishes, may mga dessert, at higit sa lahat, may mga prutas pa na pwede nyo nga kainin. Tulad nga nitong hawak natin na lechon. Mmm, ang sarap! At pwede pa kayong mag-request ng balat ng baboy. Mmm, grabe! Kita mo yon? Napakamura at sulit mo na nga yung UNLI Buffet nga nila dito sa Simeonas. Tignan nyo to. Oh. Ito, grabe. Mmm. Napaka-juicy. Para naman sa kanilang alimango, guys, napakalaki ang kanilang sinuserve nga dito. Legit na hindi ka malulugi. Legit talaga na mabubusog ka dito. Grabe, buksan natin ito. Para buksan natin. Wow. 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 Wow! Grabe ang laman. Babae yung alimango nila dito, ah. Oy. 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 Uy. Shit. Ay. Uy, oh. Sarap. Mm. Grabe. Sobrang malaman. Grabe, oh. Uy. Simeonas lang to, ah. Grabe, oh. Ay, ang sarap. Sarap. Grabe, solid, solid.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaagoy, puntahan nyo na nga ito.
Isa
Sama nyo na nga ang nanay, tatay, kaibigan, kapatid at kuya.
da ag
Dahil dito nga lang yan sa Simeonas. Agoy, kita-kits tayo!